Parang bagong labas si MIA, oh. Ang kintab ng stainless niya. Ayan mga kanoypi, spot na linting. What's up mga kanoypi? Kumusta kayo? Ako ayos lang din. Hapon na tayo na mag-umpisa ng mag-vlog kasi nga tinapos ko pang ibalik yung mga pinagtatanggal ko kay MIA kahapon. Yan na yung itsura ni MIA. Wala na siyang ano, wala na yung mga sticker niya na nakalagay dyan na camouflage. Tinanggal ko na. Bali kaninang umaga, nilagay ko na tong sticker dito sa may side mirror. Yan. Nakapula na siya. Ayan, pati dito sa likod. Ito ngayon yung itsura ni MIA mga kanoypi. Ayan. Wala na rin siyang sticker na camouflage. Kakawashing ko lang sa kanya mga kanoypi. At wala yung bumper niya dito, wala yung carrier niya dito mga kanoypi kasi naputol yung ano, yung lagayan ng tornilyo dito. Yung pinagkakabitan ng bumper niya. Yung ganito mga kanoypi, natanggal. Nandito sa taas ngayon. Ayan. Nandiyan na yung bumper niya sa likod. Bali, pupunta tayo ngayon sa PGH Metalcraft, doon sa may Anonas, para ipa-welding yung natanggal na lagayan ng bumper ni MIA. Bali, sinubukan ko rin kahapon na ano, maglagay ng sticker mga kanoypi dito sa parts ni MIA. Kaso, ang hirap. Kahit may blower. Ito pa lang yung ano, ito pa lang yung palikpik niya dito na ano, nilalagyan ko ng sticker. Nahirapan ako mga kanoypi. Kailangan talaga na dalawang tao yung magkakabit dyan or dito mismo na ilalagay yung sticker para hindi magalaw yung ano, yung palikpik na to. Magalaw kasi mga kanoypi pag mag-isa lang. Kaya nahirapan ako. Hindi ko na tinuloy na ano, na maglagay ng sticker. Yun na lang kaninang umaga yung side mirror yung ano, yung nilagyan ko. Saka nahirapan din ako mga kanoypi na ano, yung pinagdikitan ng sticker. Tawag nun, kumapit talaga sa may stainless. Ginamitan ko na ng ano, sticker removal pero hindi niya kaya yung iba. Buti na lang nakahingi ako ng thinner dyan o sa kaibigan ko. Ayan, yun yung ginamit ko. Paint thinner. Mabilis na pantanggal ng mga adhesive ng sticker mga kanoypi. Pero hindi pwede sa may ano, sa may pintura na parts. Sa may stainless lang pwede. Kung sa may pintura nyo ipapahid yung thinner, masisira yung pintura mga kanoypi. So ayan, bagong ligo ngayon. Bali mamaya pagkatapos nating mapa-welding yung kabitan ng bumper, mamamasada na tayo. Hindi ako namasada kaninang umaga kasi tinapos ko munang ikabit yung mga parts ni Mia. So ito na yung kinalabasan nung pagtanggal ng sticker. At hayaan muna natin ganyan na ano, na walang sticker. Papa-stickeran ko na lang sa susunod na mga araw mga kanoypi. Ayan, tara, samahan niyo ako. Punta tayo ng PGH Metalcraft. Pero kung may madaanan tayong pasaheros dyan, isakay natin, hatid natin sa bayan. No? Let's go, let's go mga kanoypi. Go, go, go! Ayan mga kanoypi, malapit na tayo. Ay. Dito na tayo mga kanoypi sa PGH Metalcraft. Boss.
Boss. Salamat na, boss.
Opo, welding.
Peng! Peng, siya ito.
Kaya na.
Awa, may kanyam. Tama ito wala tayo, alam mo yung pa. Tingin mo pa, lagyan mo na lang ng kanin lamig.
Kaning lamig. Walang kaning lamig eh.
Ay, bumalik.
Oo, wala tanggal tayo, makapal na yun.
Natanggal yung bumper. Sa likod.
Oh, palta mo?
Hindi. Welding lang yung paglagay ng tornilyo.
Tornilyo? Ay. Ay, boss.
Ay, boss.
Dawat si wala, ikot montan.
Ha? Dadobing ko may isa.
Nakita si ka eh.
Kaya ng kaning lamig yan.
Ay, hindi. Epoxy.
Epoxy.
Nasaan yung flat niya?
Nandyan.
Nay, napersay.
Persay ka ron na persay. Dito na oh, tapos na. Ipasok natin si MIA na may sakit.
Yan, sinakop ko ito dito.
Ayos.
Ito na di kariyo na ay.
Dadinong.
Hindi na kaya nga ikapil ka, nagkalas mo ka nang.
Han, inikat ko di kalma na gito eh. Di na minsan.
Ba't na napestikiran?
Inikat ko dagay sticker na ron.
Mabalin tatamanan.
Han, kay ikat ko lang tapos katak sa balay.
<laughs> Ano mabalin manan?
Agkupas.
Naginis mo tan yung kurang ron.
Binaping ko gord nagalas mo ni pinakabati.
Ay, kasi talaga daw. Ay, binapin mo amin ni kita.
Ate lang. Toy.
Kaya talaga.
Parang bagong labas si MIA oh. Ang kintab ng stainless niya. Ayan mga kanoypi, spot na linting.
Ayan na mga kanoypi, nadugtong na yung ano, yung naputol. Parang bagong-bago daw sabi ni Kuya ano, yung gumawa ng carrier mga kanoypi. Tanggal kasi yung mga sticker niya kaya nagmukhang bago ulit. Hoy, wow! May kon pa no? Libre pintura pa pala.
Balik ka bukas.
Balik ako bukas.
Oo.
Bakit?
Tatanggal ka ulit.
<laughs> Di na siguro yan, magaling ka naman eh. Hanapin nyo lang sinting mga kanoypi pag magpapagawa ka ng kwan dito sidecar.
Thank you, idol.
Ayun, thank you, thank you. Ang pangalan mo, boss?
Julius from Manaoag.
Julius. Ayo. Ano?
Dalawa.
Dalawa. Sira na yun, oh.
Ito naman.
Ayos pa.
Oo, gumagalaw lang.
Oh, di pwede na. Sige, thank you.
Sige.
Boss. Ganaw. Boss. Babalik ako bukas, boss. Matatanggal na naman yan eh. <laughs> Ayos na mga kanoypi. So, ayos na mga kanoypi. Ayan. Naikabit na. Matibay na naman. Nagtaka nga si kuya dun eh.
Nagmukhang bago na naman daw si Mia eh. <laughs> Natanggal kasi yung mga sticker niya mga kanoypi at makintab pa rin yung ano, yung mga stainless niya. So pasada na tayo mga kanoypi. So sa mga gustong magpagawa ng sidecar ng motor, kontakin nyo lang ako sa Facebook page ko mga kanoypi. Sasamahan ko kayo dito sa PGH Metal Craft at syempre hingi tayo ng discount dyan. Mga mabilis lang naman na kausap si Boss RJ. Ayan yung hanapin natin dyan mga kanoypi. Message nyo lang ako sa Facebook page ko na NOYPI VLOG o kaya dito sa ano, personal account ko na Ruel Cachuela Española. Tawagan nyo na rin ako dito sa number ko mga kanoypi. Ayan. Usap na lang tayo para masamahan ko kayo dito sa PGH. Ayan. Pasada na tayo. Let's go, let's go. Sana makahabol pa tayo mga kanoypi. Parada tayo dito mga kanoypi. Yay! Lista muna tayo mga kanoypi ng ano, ng number natin.
Ay, ito na nga pa nagpaiwan di ko susi. Napakan. Kaya baka kumilig ay kung di ba di naganagas. Ate POD nga nagpapatay na.
Ida mo ialis na kung nakita lugan tayo.
Habang nag-antay tayo ng pasaheros, merienda muna tayo ng fishball. Bale, pang-apat na ako sa magkakarga. Wala masyadong pasaheros ngayon, mga kanoypi. Hapon na kasi tayo na lumabas. At iba talaga pag ano, maagang lumalabas eh. Bukas na lang ako babawi. Sana makahabol pa tayo hanggang mamaya. Kahit gabi na ako na umuwi. Makalimandaan pa sana tayo, no? Ayos. Wala na kasing kuwan, mga kanoypi. Wala nang coding-coding ngayon. Yun ang patakaran ngayon ng ano, ng munisipyo. Kasi December na. Next month, magpipista na dito sa Urdaneta. Mulan na sa baryo. Ayos. Solve na naman, mga kanoypi. Tapos na naman yung merienda. Ayan, tayo na yung susunod, mga kanoypi. Magkakarga. Kaya saan, ading? Tini, ading. Ay, thank you, thank you. Nakapagkarga din. Dito. Nako. Yun na.
Thank you. Ayan, may karga pa tayo sa Rinyan, mga kanaypi. <laughs> Natid na natin yung pasahero natin. May isa pa. <laughs> Dito ate.
Shout out, shout out.
Yan, natid na natin si Rinyan, mga kanaypi. Punta na tayo ng ano, Uratex. At sunduin natin si Giselle ngayon. Sundurin natin, mga kanaypi.
Ay, si Jason na.
Ha?
Ay, baka
Lumabas na ata eh.
hindi, lumabas siya. Pero baka sasakay ka, ano, kasama ko.
Wala nang bako-bako dito ate, no?
Oo nga, kahapon lang kaya.
<laughs> Ganda na, bye-bye.
Thank you.
Nandito na ako sa bahay, mga kanaypi. At ito na yung pinamalingki ko. Ayan.
Toothpaste. Wipes ni baby. Nandyan sa loob. Ayan. Pandesal. Siyempre yung tinapa sa mantika. At yan na rin yung tubig ni baby. Ayan. Yan na naman yung napuntahan yung aking pasada ngayon, yung kinita ko. At kahit pa paano, nakabili tayo ng ganyan, di ba? Ayan, mga kanoypi. Dito ko muna tatapusin. Wala munang shoutout ngayon. Hindi nakapag-reply si Mrs. kasi naglaba. Nandito siya eh.
Busy mga kanoypi. Naipon ng labahin.
<laughs> So, yan. Bawi na lang sa mga susunod na araw, mga kanoypi. Thank you so much sa suporta at kita-kita tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.